PBBM, inatasan ng Department of Agriculture na tiyakin ang food stability sa gitna ng El Niño. Narito ang NEWSCOOP ni Angelo Baino.
Pinatitiyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Agriculture ang katatagan at supply ng pagkain sa gitna ng El Niño phenomenon. Sa isang press briefing, ibinahagi ni Agriculture Undersecretary Roger Navarro na nagkaroon ng pagpupulong sina Pangulong Marcos Jr. at Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. tungkol sa supply ng mga pangunahing bilihin sa Pilipinas. Ayon kay Undersecretary Navarro, stable at walang magiging problema ang bansa sa mga susunod na buwan pagdating sa crop commodities, partikular na sa bigas at mais, sa karne ng baboy at sa manok. Batay naman sa rice supply and demand outlook para sa 2024, magiging matatag ang supply ng bigas sa bansa hanggang sa pagtatapos ng taon na may annual average surplus na 3.7 million metric tons. Samantala, inihayag ng Task Force El Niño na kailangan pa rin ipatupad ang mga paghahanda sa tagtuyot na maaari magpatuloy hanggang sa Mayo. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Angelo Baino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.